Hello mga guys, andito na naman tayo sa mga maraming ibon, mga kalapati. Kung bakit andito po tayo, galing po ako dyan sa embassy, France Embassy. Tapos habang nag-aantay ako ng driver na susundo sa akin, pakainin natin itong mga mga ibon, mga kalapati. Da- dati marami ang mga to, ngayon konti-konti na lang sila. Hello guys, pakain tayo. Madami. Wow! Oh, ba't hindi pa gano'n? Madami silang ibon. Ang sarap nilang ano. Inaano kasi yung mga bata eh. Parang kumon yung oh, konti na lang ang mga ibon. Dati marami sila eh. Ba't ngayon ang konti lang sila? Oh. Maraming salamat po sa panonood. Huwag pong kalimutang mag-subscribe para updated po kayo sa lahat ng mga video na nai-upload po natin. Thank, thank you, thank you very much. God bless. Mga ka-Igorot Heart Vlogs.